Recently po, meron pong inilabas nga po na sanction yung China against po former Senator uh, Francis Tolentino dahil nga daw po doon sa mga naging pahayag niya na against China. Ah, hingin ko po sana yung inyong reaksyon tungkol dito. And recently din po, meron po naging ah, statement din si incoming Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na sabi niya kung ginawa ng China, dapat din daw po ang Pilipinas magpataw din daw po ng sanction para doon naman sa mga Chinese officials na meron din pong disinformation laban sa Pilipinas.
Personally, no, I'm inclined to agree with Congressman Ridon na dapat i- mas ipakita natin hindi lang sa salita kundi sa gawa mismo ang ating paninindigan un- tungkol sa mga usapin ng ah, ng West Philippine Sea. Lalong-lalo na sa sitwasyong ito na meron tayong isang dating senador na talagang tumindig at ah, ipinakita ang kanyang suporta sa posisyon ng ating bansa. Alam niyo, pag-usapin kasi ng West Philippine Sea, for me, no, it's a question of sovereignty. And sovereignty, there are no gray, gray areas there. It's either you stand with the country or not. Eh, Tinatanong palagi, kakampi o mahal ba natin ang bansa o hindi. Hindi ka pwedeng mamili dito. So, kung yan ay, I think, ta- tama nga si Senator Tolentino, no, kung kung ah, ito po ay ang parusa, ang consequence, kung sasabihin doon sa mga paninindigan niya, eh, he'll consider it a badge of honor. And I think uh, I would agree with him. Eh, It would be a badge of honor for anybody to have to face the consequences, no matter how dire it may be, for for standing up for our country's sovereignty.